Kuya Poy, isang magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga patuloy na nakikinig at nanonood ng programang Heart to Heart sa True FM. Sasabihin ko na po ngayon pa lang, medyo sensitibo ang kwentong ibabahagi ko sa inyong lahat. Kaya kung maaari lamang, tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Lizelle. 34 years old at kasalukuyang naninirahan dito sa Bicol. Malungkot man pero sa totoo lang, Kuya Poy, hiwalay na ako sa asawa ko, napakitago na lamang din sa pangalang Jose. Habang kasama ko ngayon ang nag-iisa naming anak. Nagsimula ito nang tumira kami ng pamilya ko sa puder ng tatay ng mister ko. Sa totoo lang, simula nang tumigil nga kami sa bahay ng biyenan ko, Kuya Poy, ay naging malaking kabawasan ito sa aming pang-araw-araw na mga gastusin. Totoong nakakatipid kami. Dahil nga abala sa trabaho si Jose, ay madalas naiiwan kami ng anak ko kasama ang kanyang lolo. Ayos naman ang pagtira namin doon. Masasabi kong pamilya talaga ang turing sa akin ng kanyang ama, kaya nga labis ang pasasalamat ko dahil pumayag ang tatay niya na manirahan ang aming manirahan ang aming pamilya sa kanyang tahanan. Sa kabila ng maayos na pakikitungo sa akin ni tatay, ay hindi rin nagtagal, unti-unti kong nalaman ang tunay na pakay sa akin ng aking mismong biyenan. Nagsimula ito after magpakita sa akin ng motibo si tatay. Panay-panay kasi ang ginagawa niyang pagpapahaging sa akin na kesyo makinis daw ang balat ko at kung ano-ano pang pambobola at pagpuri sa iba pang parte ng aking katawan. At dahil nga sa sunod-sunod na insidenteng yun, ay hindi ko naiwasan, Kuya Poy, ang matukso. Sa madaling salita, nagawa kong traidorin ang mister ko sa piling mismo ng kanyang sariling ama. To be honest, hindi lamang isang beses na may nangyari sa amin ng tatay ng asawa kong si Jose. Dahil makailang beses pa itong nasundan. Kuya Poy, ako mismo ang sumira sa pamilyang binuo namin ni Jose nang dahil sa nangyari. At dahil nga dito, nilamon ako ng matinding konsensya. Nagdesisyon ako na hiwalayan si Jose after kong aminin ang lahat ng ginawa kong kataksilan sa kanya. Pero imbis na saktan o magtanim ng sama ng loob sa akin, ay hindi ito piniling gawin ng pinakamamahal kong asawang si Jose.
Hindi ako nagpatinag sa desisyon ko, Kuya Poy, after kong aminin ang lahat ng ginawa kong pagkakamali kay Jose. Sa ngayon, tanging ang komunikasyon na lamang namin bilang mag-asawa ang patuloy na pagsuporta nito sa aming nag-iisang anak ang pinagkakaabalahan namin. Sa kabila niyan, patuloy pa rin ang ginagawa niyang pagsisikap na muling mabuo pa ang aming nasirang pamilya nang dahil sa kagagawan ko. Alam ko nagkamali ako, Kuya Poy, at labis ko itong pinagsisisihan. Sa totoo lang, malaking bagay ang inyong programang H2H dahil ang kagaya ko ay natutulungan ninyo na buksan ang aming mga isipan mula sa mga payo ng inyong maraming mga tagapakinig at mula rin sa iyo mismo, Kuya Poy. Maraming salamat sa pagkakataong maibahagi ko sa Heart to Heart ang mapait na kwento ng aking buhay may asawa. Lubos na humihingi ng kapatawaran, Lizelle.
Especially for you.
Ayan na nga ba yung sinasabi na mga nalulunod sa mga papuri. Yun, nalulunod sa mga, ang ganda mo ah, ang kinis mo ah. O kaya naman, ayan na. O, hanggang sa bumigay na ng bumigay nga lang, eh talaga hong kahindik-hindik na maituturing, ano? O kahindik-hindik at para dun sa iba, hindi, I think, ano, Lizelle, hindi ka naman magugulat kung sasabihin ng iba nakakadiri naman yung ginawa mong pagpatol doon mismo sa ama ng asawa mo. Okay, hindi nakakadiri dahil sa mas matanda siya or whatever. Hindi lang yun. O nakakadiri dahil iisang ano na kayo, no? Iisang pamilya na na maituturing. Ayan, at yan na nga rin ang nagtulak naman dito kay Lizelle para umalis na lamang doon sa puder ng kanyang biyenang lalaki na talagang nagkamali siya eh. Inamin niya naman para sa atin. Nga lang, papaano nga ba magpapatuloy sa buhay kapag ka ganito kabigat yung alam mong nagawa sa'yo o nagawa mo doon sa asawa mo na tapat naman sa'yo, inamin mo na sa kanya lahat. 'Di ba dito sa pagkakakwento sa atin ni Lizelle, sinabi niya pa, ine-expect niya na siya ay sasaktan, magagalit ng husto ang kanyang asawang si Jose, but no. 'Di ba? Nagalit, natural 'yan, nagtampo, sumama ang loob, pero hindi siya sinaktan, hindi siya ipinahiya, hindi siya Anong tawag mo rito, kinaladkad sa kalye, di ba? Kasi yung iba, yung talagang silakbo ng galit mo, ay hindi ka makapagpigil. Ganito ang ginawa sa iyo eh, na pagtataksil gamit pa ang sarili mong ama, sarili mong laman at dugo. 'Di ba? Pero hindi yun. Hindi yun na natanggap nitong si Lizelle. Well, sabihin na natin, malas nga yung ginawa mo pero sinuwerte ka pa rin sa asawa mo. Dahil kung sa iba yan, malamang kinasuhan ka, ineskandalo ka na, kung ano-ano na, baka iniba na ang pangalan mo o baka hindi na makilala yung mukha mo, Lizelle, ano? O, kaya sana, o yung mga ganito, no, <laughs> na napupuri o kaya naman eh, medyo natitipuhan din. Well, totoo naman, ibang pamilya pa rin, ibang dugo pa rin yung biyenan mo, 'di ba? Pero please, 'di ba? Have some respect doon sa home na kinaroroonan ninyo, 'di ba? At sa sarili mo, o para pumatol sa mga ganyan.